So, ayan. Bale, magsasako ako ngayon ng buhangin. Ayan o. So, binigay yan sa akin ng pinsan ko. Ayan, ang buhangin na yan. Sa akin na daw yan. So, ano pa, libre na yan. So, ito buhangin na ito, dito ito galing dati. Ito yung buhangin na dati nagtrabaho sa amin. Saan ba trabaho nito? Sa highway, sa highway yata ito yung trabaho yan. So, na, yung mga natira na yan, hindi yan pure na ano, may mga graba siyang konti, yung maliliit in size. So, pwede, ano, ah, tawag dito, salain ko na lang kasi may halo siyang mga batong malaki, ganito kalaki. Pero okay na yan. Pwede na yan. Hmm. So, ah, may halo siyang graba. So, ang gawin ko dyan, gawin ko na lang siyang pang ano, pang sahig dun sa ano, gagawin kong ah, kulungan ng baboy. So, isahig ko na lang yan kasi may halong graba, ay bato. So, ngayon, hindi siya pwede gawing ano, yung hollow blocks. Kasi sasalain pa yan. O biskayin, natawag biskayin, sasalain pa yan. So, ngayon, hindi ko na isalain. Ano ko na lang yan, gawin ko na lang na pangsahig sa ano, sa kulungan. So, ayan. So, palahin ko na to para matapos na kasi paggabi na.
So ayan, bali hindi ko nga pala pinagpatuloy muna. Bali may nakita kasi akong babae dyan na na ano na pumasok sa may bahay na yan. Bali ting, ano ako tiningnan, tapos nakita ko rin na ako ay tiningnan. So ngayon ay pinuntahan ko yung babae at kinausap na na kukunin ko na yung ano, yung buhangin. Bali yung lupa na yan ay tinanong ko kung sa kanila yan. Sabi, sabi niya babae, sa kanila daw yan. So bali nagpaalam muna ako kasi gusto kong magpaalam talaga sa may-ari na yan kasi parang respeto, respeto na din sa kanila na kinuha ko yung ano, buhangin dyan. Bali yung buhangin na yan ay doon yun sa pinsan ko. Uh, inimbak niya dyan. Pero uh, siyempre kahit sa pinsan ko yan ay kailangan ko pa magpaalam dyan. So kanina hindi ako no nagpaalam kasi nga walang tao, sarado. So andun pala sa loob. Baka sa tingin ko ay natulog. So lumabas siya. So pagkalabas niya, siyempre kinausap ko na rin para respeto na din sa kanila na ako ay pumunta dito para kunin na yung buhangin. So sabi na niya okay daw. So yun. So wala na akong problema dyan kasi nga uh, nagpaalam din ako sa may-ari niya na lupa na yan na tinambakan. So okay rin sa kanila. So basta sa akin, importante kailangan din magpaalam kasi may bahay naman dyan eh, malapit naman dyan yung bahay. So kanina hindi ako nakapagpaalam kasi nga siyempre sa, baka kasi tulog. Sa kasi sarado yan eh. Doon sa may unahan na bahay, saradong sarado. Gusto ko sanang puntahan pero sarado, baka kasi natulog. Kaya hindi ko na inistorbo. Tapos maya maya ay lumabas yung babae. Tapos pumasok dito sa kabila. So siyempre pinuntahan ko para kausapin. So sabi niya okay daw. So ngayon okay na. So pinagpatuloy ko na ngayon yung pagsasako ng buhangin. So ayan mga guys, so sakuhin ko muna to para matapos na. Kung hindi man ngayon matapos, eh bukas na lang hakutin ko yan. So ayan, uh, palapalain ko na to para mabawasan na rin.
sixteen sako. Hindi pa yan natapos. sixty na. So bukas naman kasi gabi na. Ayan.